Pang-aapi. Tulungan ang mga ulila, ipagtanggol ang mga balo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sisi Carunas! Mega mega love shout out. Blessed morning, Sisi. Dumako naman po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po ang ating itutugon. Ang masunurin sa Diyos ay sasagi, sasagipin niyang lubos. Ang masunurin sa, sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Hindi ako nagagalit dahilan sa inyong handog, ni sa inyong mga haing sa dambanay sinusunog. Bagaman ang mga turoy hindi ko na kailangan, maging iyang mga kambing at ang inyong mga kawan. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Bakit ninyo inuusal yaong aking mga utos? At bakit ang paksa ninyo ay sa tipan natutungod? Pag kayo ay tinutuwid, agad kayong napupuot at ni ayaw na tanggapin yaong aking mga utos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Kahit ito ay ginawa niya, ginawa hindi kayo alumana. Kaya naman ang akala kayo't ako'y magkaisa. Ngunit ngayon, panahon ng kayo'y aking pagwikaan.
Upang inyong maunawa ang ginawang kamalian. Ang pangaral na nais ko na sa aki ihahain ay handog ng pasalamat, pagpupuring walang maliw. Akin namang ililigtas ang lahat na masunurin. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Alleluia, Alleluia, mapalad ang inuusig sa gawang puspos ng bait, pagkat may kakamting langit. Alleluia, Alleluia.